Malapit na ang taong twenty twenty-four at marami sa atin ang naghahanap ng mga paraan para maging maswerte sa bagong taon. Alam nyo ba na may ilang mga halaman na maaaring makatulong sa atin na magdala ng swerte, swerte sa pera, sa pag-ibig, kalusugan at proteksyon sa ating buhay? Sa video na ito, aalamin natin ang apat na halaman na maswerte ngayong twenty twenty-four. Ngunit bago natin simulan, huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel at pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga bagong video. Tara na at simulan na natin. Oregano. Ang unang halaman na maswerte ngayong twenty twenty-four ay ang oregano, na kilala sa paggamit sa mga pagkain, lalo na sa mga Italian dishes. Ang oregano ay mayroon din mga medicinal properties na makakatulong sa paggaling ng mga ubo, sipon, sakit ng tiyan at iba pang mga karamdaman. Ang oregano ay maswerte ngayong twenty twenty-four dahil sa dalawang dahilan. Una, ang oregano ay mayroong isang kakaibang amoy na nakakapag-alis ng mga masasamang enerhiya sa paligid. Ito ay nakakapaglinis ng hangin at nakakapagbigay ng fresh na ambience sa bahay. Pangalawa, ang oregano ay mayroong isang kulay na green na nakakapag-attract ng mga positibong enerhiya sa buhay. Ito ay nakakapagbigay ng abundance, growth at prosperity sa taong nag-aalaga nito. Kaya naman, kung gusto niyo ng mga halaman na makakapagdala ng swerte sa inyong kalusugan at kayamanan, ang oregano ay ang tamang halaman para sa inyo. Luya. Ang pangalawang halaman na maswerte ngayong twenty twenty-four ay ang luya. Ang luya ay isang uri ng spice na ginagamit sa mga pagkain, lalo na sa mga Asian dishes. Ang luya ay mayroon din mga medicinal properties na nakakatulong sa pagpapabuti ng digestion, circulation, immunity, at inflammation. Ang luya ay maswerte ngayong twenty twenty-four dahil sa dalawang dahilan. Una, ang luya ay mayroong isang kakaibang lasa na nakakapagbigay ng init at sigla sa katawan. Ito ay nakakapagpataas ng energy level at nakakapagpabawas ng stress at pagod. Pangalawa, ang luya ay mayroong isang kulay na yellow na nakakapag-attract ng mga positibong enerhiya sa buhay. Ito ay nakakapagbigay ng happiness, optimism, at confidence sa mga taong nag-aalaga nito. Kaya naman, kung gusto niyo ng isang halaman na makakapagdala ng swerte sa inyong kalooban at kagalingan, ang luya ay ang tamang halaman para sa inyo. Bawang. Ang pangatlong halaman na maswerte ngayong twenty twenty-four ay ang bawang. Ang bawang ay isang uri ng spice na ginagamit sa mga pagkain, lalo na sa mga Filipino dishes. Ang bawang ay mayroon din mga medicinal properties na nakakatulong sa pagpapalakas ng immune system, pagpapababa ng blood pressure, at pagpapawala ng mga infection.
Ang bawang ay maswerte ngayong twenty twenty-four dahil sa dalawang dahilan. Una, ang bawang ay mayroong isang kakaibang bango na nakakapag-alis ng mga masasamang espiritu at mga sumpa sa paligid. Ito ay nakakapagbigay ng proteksyon at seguridad sa buhay. Pangalawa, ang bawang ay mayroong isang kulay na white na nakakapag-attract ng mga positibong enerhiya sa buhay. Ito ay nakakapagbigay ng purity, peace at harmony sa mga taong nag-aalaga nito. Kaya naman, kung gusto nyo ng isang halaman na makakapagdala ng swerte sa inyong kapaligiran at kapayapaan, ang bawang ay ang tamang halaman para sa inyo. Money Tree. Ang pang-apat na halaman na maswerte ngayong twenty twenty-four ay ang Money Tree. Ang Money Tree ay isang uri ng halaman na mayroong limang dahon sa bawat sanga na sinasabing sumisimbolo ng limang elemento ng Feng Shui: wood, water, fire, earth at metal. Ang Money Tree ay maswerte ngayong twenty twenty-four dahil sa dalawang dahilan. Una, ang Money Tree ay mayroong isang kakaibang hugis na nakakapagbigay ng balance at harmony sa bahay. Ito ay nakakapag-align ng mga chi o life force sa loob at labas ng bahay. Pangalawa, ang Money Tree ay mayroong isang kulay na green na nakakapag-attract ng mga positibong enerhiya sa buhay. Ito ay nakakapagbigay ng wealth, prosperity at success sa mga taong nag-aalaga nito. Kaya naman, kung gusto niyo ng isang halaman na makakapagdala ng swerte sa inyong pera at negosyo, ang Money Tree ay ang tamang halaman para sa inyo. Iyan ang apat na halaman na maswerte ngayong twenty twenty-four. Sana ay natuto kayo ng ilang mga bagay mula sa video na ito. At sana ay makapag-alaga kayo ng mga halaman na ito sa inyong mga bahay. Para mas lalo kang swertehin ngayong twenty twenty-four, alamin ang mga masuswerteng bagay na ilalagay sa apat na garapon na dapat meron sa loob ng bahay mo. Kung ano-ano ang mga yun, i-click at panoorin ang video na to.